Sakit-sakit ng dibdib ko sa nangyari sa anak ko.
Tila pinagsakluban ng langit at lupa si Emily Habala nang ikwento ang sinapit ng kanyang anak na si Roy, twenty-one anyos, matapos masawi dahil sa pananaksak sa Barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan, madaling araw kahapon. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagiinuman ang biktima kasama ang kanyang mga barkada sa isang tindahan nang dumating ang dalawang lalaki sakay ng motorsiklo upang kitain ang isang babae sa nasabing inuman. Nakisali pa umano sa inuman ang dalawa. Hiniling umano ng biktima sa kasama ng sospek na tanggalin ang sombrero ng sospek upang makita ng maayos ang kanyang mukha. Ngunit ikinagalit ito ng sospek kaya nagkaroon ng mainit na sagutan na humantong sa rambulan.
Uh, Mga around five thirty, dumating itong suspect na si Giancarlo Caballero na may kasama rin na isa. Yun nga, ang purpose daw nila kaya sila pumunta doon is para i-meet yung isang kasama nitong alleged victim na umiinom. Nagkaroon ng inuman and then meron yata silang hindi pagkakaunawaan at yun ang naging sanhi. Uh, nagsuntukan sila. Base sa pagkakasabi nitong suspect natin, eh siya raw yung naagrabyado. Kaya ang ginawa niya, may dala siyang uh, kutsilyo. Allegedly, kinuha pa raw niya doon sa kanyang motor. At yun nga, sinaksak yung victim.
Ayon din sa pulisya, pinilit pang tumakbo ng biktima sa isang creek, ngunit sinundan pa ito ng sospek at pinagsasaksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Itinakbo pa sa pagamutan ng biktima, ngunit idiniklara itong dead on arrival.
Yung victim is nagtamo ng apat na saksak, dalawa sa dibdib, isa sa may left arm, and then isa sa likod. Based doon sa investigation natin, na lumalabas yung saksak sa dibdib ang uh, naging sanhi kasi medyo malapit sa puso.
Hustisya naman ang sigaw ng kaanak ng biktima.
Sana makamit namin yung hustisya at mapagbayaran yung ginawa sa anak ko. Na pasensya ka na kasi hindi naman ako nagkulang sa pag-aalala sa'yo. Pero mahal na mahal namin ikaw, anak. Kaso lang wala na eh.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na mahaharap sa kaukulang reklamo na tumanggi nang magbigay ng pahayag. Lester Narag, Balitang Solid North.